Hi mga kois, nanapot ko hatagan o punto sa karon nga ito ang video. Ang yang page si Turmoto, kusan ni siya ka pastor sa Born Again. Atong paminahon ang iyang kiingon. Niya itong hatagan o komentaryo mga kois Masi sa nakasulat sa walang sulatan. Panawa ninyo mga kois Ang pastor gipadala sa ginoo aron sa pagwali sa maayong balita. Mauni mga kois para lang yun maka... Inganyo o mga Uh, membro ilahag yung ipaabot sa tuwa ang ang mga pastor pinadala sa Dios pero asa man ang mabasa dapat kini sila mga maayo man kani sila og mga bible verse dapat mukotlo sila mga kois kung unsay nakasulat sa balang sulatan. pero unsa may nabasa nato dinaa sa tagalog version may tumod sa pastor ang ginuo gyud ni igon nga magdala ka uli na mangmang na pastor moingon dayon na, na sila nga pinadala asa mo na mabasa nga pastor pinadala sa Dios Mangmang may giingon <tinyo> sa Karyas Kapitulo 11 versikulo 15 at sinabi sa akin ng Panginoon magdala ka pa uli ng mga kasangkapan ng isang mangmang -mang na pastor kitam siya niya mga kois. ang Dios mismo nagsugo nga magdala og mangmang na pastor tao oh, dili dahil sila pinadala aron nga mutudlo sa kamaturan kundi dili gipadala ni sila isip mga mangmang na pastor <tinyo> <tinyo> ang siit di po gipadala aron sa pagdaot sa mga pastor Exodus Kapitulo 20 versikulo 16 ayaw pagbutang-butang sa imong isikataw pastor Unya kinagbutang-butang man kasi imong isika pastor sama sa imong ingon nga ang safety di padala sa Dios aron mangkaot sa mga pastor. Pero ang Dios man mismo ni ingon nga mangmang -mang ang pastor. Unya magpabilin pa dai kadya sa imong pastor nga niingon na naman jud ang Dios nga mangmang -mang ang pastor. man ikanunay pastor nga ang safety mga lay person na namo. Ako ug mga uban pa nga mga binunyagan sa simbahan, mga lay person na sila. Unyakini kini mga lepers sa, sa binisaya mga kaabag. mabasa nato na din ha, sa sulat sa Sirak kapitulo 50 bersikulo 12 mabasa nato din ha nga ang mga kaabag nagpalilibot sa Dios sa pagdunol ngadto kaniya sa mga pari sa mga bahin sa sakripisyo niya sa yang pagbarog tupad sa altar uban sa iyang mga kaabag nga naglibot kaniya nga sama sa usa ka corona sama siya sa usa ka batanon nga Isidro sa Libanon linibutan sa Wakahoy nga Palmera Kinsa'y naglibot sa Dios pastor ang mga kaabag wa gyud pastor nga naglibot sa Dios kay ngano man mangmang lagi na so hinaot nga pastor dili ka magpabilin na dinaas imong pagka pastor kay ang Dios mismo gang balangkas kay sulatan mo ini saway ninyo Fili ako ako ra ning gitubag ang imong mga argumento mahitungod sa mga safety. kita na mo mga safety, mga kaabag na sila pastor kamo kay wa mo kaabag nanon may pastor daghan pero sige mang-mang. <laughs> So dari alang sa tama na nga to ang paghataw punto mga koys Kaya, murag sakit-sakit ni sila inig makadungog mga membro ni ini. So kung naman mo yung mga pangutana, comment down below and also salamat kayo sa mga nagtabang sa kuha sa pag-support ilabi na ni Profesor ninyo o ni Bro Nanpamad. Shoutout siya ninyo. And to God, be the glory. Father, this is